Isang Tula sa Bayan ni Marcelo H. Del Pilar. Sa iyong kandungan tinubo ang lupa, pawang nalilimbag ang lalong dakila. Narito rin naman ang masamang gawa ng ikaamis ng puso't gunita. Ang kamusmusan ko kung aalalahanin, halaman at bundok, yaman at bukirin, na pawang naghandog ng galak kasakin, ay inaruga mo, bayang ginigiliw. Ipinaglihim mo nang ako'y bata pa, ang pagdaralitang iyong binabata, luhay ikinublit ng di mabalisa, ang inandukha mong musmos kong ligaya. Ngayong lumaki ng loobin ng langit, maanyong bahagyang yaring pag-iisip, magagandang nasay tinipon sa dibdib, pagtulong sa iyo, bayang iniibig. Ngayon na nga lamang, ngayon ko natatap ang pagkadusta mo't naamis na palad, sa kaalipnan mo'y wala nang nahabag, gayong kay raming pinagpalang anak. Sa agos ng iyong dugong ipinawis, marami ang dukhang agad nagsikimis. Samantalang ikaw, bayang iniibig, ay hapong-hapo na't putos ng gulanit. Santong matuwid mo ay iginagalang ng Diyos na lalong makapangyarihan, na siya ngang dapat na magbigay dangal, bagkus ay siya pang kinukutyang tunay. Ngunit mabuti rin at napupurihan sa paghahari mo itong pamayanan, sapagkat nakuhang naipaaninaw na dito ang puno'y di na kailangan. Kung pahirap lamang ang ipadadala ng nangagpupuno sa ami sukat na ang hulog ng langit na bagyo't kolera, lindol, beriberi, madlapang balisa.